Yan lang si pare nakahuli pare.
Yung mga
Ito. Si pare Marvin.
malalim na pare.
May bato dito malaki ah. Ang laki ng bato dito. Buti hindi tayo sumayad. Ang laki ng bato dito eh.
Ano, pakain mo?
Buti hindi tayo sumayad. Ang laki ng bato dyan. Diba, dito, ang laki ng bato dito.
Malalim na, ibig sabihin.
Ako, laki ng bato dyan.
Eh, dali pare.
Pare, pare. Ay.
Butas. Pare dyan, paano nga na rin? Ay, may ano ka pala. Ano na? Yan mga kabady. Ayan yung mga dogi-dogi.
Yung radyo agad. Kaya
Oh. Sige, okay. Mga 3. 3.
Tapusin ko lang magpintura ng isang lig.
Mga 3:30 siguro. Oh. Dito nga pala yung
Daanan niya agad, dito na lang tayo.
ah.
Daanan niya agad, dito na lang.
<laughs>
basta may doon pa tayo ikot sa kabila, no? Di tayo mapapansin, ano?
Pare, may dala nga tayong ano, pagkain ng mga aso mga kabady. Ayun oh. Kawawa yung mga aso rito. Ang dami nito, bakit hindi kumunti? Pare. Ayun mga kabady, mga aso. Ang dami rito ng aso mga kabady. Pare ko iniiwan sa isla na ito, ayan oh. May pusa rin dito eh. Chu! Pare. May dala tayong konting pagkain. Kawawa naman itong mga ito. Hindi nakakakain lang pag may mga pumupunta rito. Ay mga kabady. Chu! Ano rin sila? Wala, hindi natin nadala ng maraming marami. Hey! Pay, ikaw lang.
Yung maliit pare, hindi nakakakain.
Ay, takot na siya eh.
Sikat.
Takot sila isa, kawawa naman mga kabady. Iniiwan kasi dito. Ayun po, pare. Pare, pare, ito, pare. Pare na.
Dami nila oh. Wala nagpapakain dyan. Nabubuhay sila ng kanila lang.
Kawawa naman. Next time, dadala natin ng ano yan, ng mga pagkain. Yan. Kawawa sila, hindi natin kayang idala sila sa pampang eh. Next time mga kabady, dadala natin ng pagkain ng mga asong yan. Kawawa oh. Yan mga kabady. Oh. Payat na sila oh. Sila lang talaga rito eh. Oh. Mukhang ang bait ng kulay itim. Ayan oh. Yan sa mga pwede kayo magdala ng pagkain.